Sa isang university sa Maynila, si Mara ay isang mahiyain at tahimik na estudyante. Hindi siya nakikisalamuha sa iba. Mas pinipili niyang mag-aral at mag-isa. Ngunit may isang bagay sa kanya na hindi nakaligtas sa mga mata ng mga guro: ang kanyang likas na galing sa paggawa ng mga proyekto, lalo na sa larangan ng sining. Isang araw, inatasan ang klase na magtrabaho sa isang pangkat para sa isang proyekto sa sining. Ang bawat pangkat ay kailangang gumawa ng isang visual na representation ng kanilang mga damdamin. At doon, sa harap ng buong klase, napili si Mara na maging bahagi ng pangkat ni Lara, ang pinakamagandang babae sa buong klase at ang pinakasikat. Si Lara, na kilala sa pagiging palaban at laging may charm, ay hindi maiwasang mapansin si Mara. Sa kabila ng pagiging tahimik ni Mara, hindi nakaligtas sa mga mata ni Lara ang kagandahan at talino nito. "Okay Mara, ikaw ang magiging leader ng grupo natin," sabi ni Lara, isang araw habang sila ay nagtutulungan sa proyekto. "Maganda ang idea ko, pero kailangan ng tulong mo para magawa natin." Si Mara ay nagulat. "Ha? Bakit ako?" "Basta, alam ko kaya mo," sagot ni Lara at nginitian siya ng matamis. Hindi alam ni Mara kung bakit, ngunit may kakaibang kaba siya sa dibdib tuwing tinitignan siya ni Lara. Ngunit bilang leader ng grupo, tinanggap niya ang hamon at nagpatuloy sa proyekto. Habang abala ang kanilang pangkat sa paggawa ng proyekto, mas lalong naging malapit si Mara kay Lara. Tuwing nagtutulungan sila sa mga detalye ng proyekto, nakakaramdam si Mara ng isang hindi maipaliwanag na koneksyon kay Lara. Halos gabi-gabi ay magkasama silang nagtutulungan at habang lumilipas ang oras, tila nagsimulang magbukas si Lara sa kanya ng mga bagay na hindi niya inaasahan. "Alam mo, Mara, hindi ko akalain na magiging ganito tayo. Masaya ako na magkasama tayo," sabi ni Lara isang gabi habang sila ay nag-uusap tungkol sa kanilang proyekto. Nagulat si Mara sa sinabi ni Lara. "Hindi ko rin inaasahan, pero masaya rin ako magkasama tayo."
Habang sila ay nag-uusap, ang mga mata ni Lara ay hindi na kayang itago ang nararamdaman. "Mara, may mga bagay akong gustong sabihin sa'yo." "Nandito lang ako, Lara," sagot ni Mara. Ang puso ay mabilis na tumibok. Sa isang iglap, tumahimik ang paligid. Ang magkaibang mundo nila ay tila nagsanib. At sa mga mata ni Mara, nakita niyang may mga damdamin si Lara na higit pa sa pagkakaibigan. Bago pa siya makapagsalita, dahan-dahang inilapit ni Lara ang kanyang labi kay Mara. Sa unang halik, naramdaman ni Mara ang kilig, ang init ng katawan at ang matamis na sensasyon na hindi niya akalain. Ang kanilang mga labi ay nagtagpo, at sa mga sandaling iyon, nakalimutan nila ang lahat ng nararamdaman nila sa mundo. Matapos ang halik na iyon, nagsimula silang magbago. Hindi na nila kayang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Ngunit alam nilang may espesyal na nararamdaman sila sa isa't isa. Si Lara, na dati ay laging puno ng lakas at tiwala, ay naging tahimik at mahiyain tuwing magkasama sila ni Mara. Samantalang si Mara, na palaging takot sa pagbabago, ay nagsimulang maghanap ng mga pagkakataon upang makasama si Lara at hindi na kayang itago ang nararamdaman sa kanyang mga mata. Isang araw, habang naghihintay sila sa labas ng university, hindi na natiis ni Lara ang mga nararamdaman niya. "Mara, gusto ko sanang maging tapat sa'yo," sabi niya. Ang tinig ay puno ng takot at kaligayahan. "Hindi ko alam kung anong nangyari, pero gusto ko sanang mas kilalanin kita, higit pa sa isang kaibigan." Si Mara na labis na nalilito, ngunit masaya, ay hindi agad makasagot. "Lara, hindi ko alam kung paano, pero gusto ko ring makilala ka pa. Gusto ko ring malaman kung anong meron tayo." Nagkatinginan sila, at sa mga mata ni Lara, nakita ni Mara ang isang pagnanasa at tapat na damdamin na hindi na kayang itago. Habang lumilipas ang mga araw, mas lalong naging malalim ang kanilang relasyon. Hindi nila kayang itago ang kanilang nararamdaman. At tuwing magkasama sila, ang mundo nila ay umiikot lamang sa isa't isa. Nang matapos ang proyekto, dumating ang kanilang pagkakataon na magsolo. Magkasama sa isang park na tahimik, ang mga mata nila ay puno ng pagnanasa.
"Mara, hindi ko kayang itago ito," sabi ni Lara. Ang mga kamay ay dahan-dahang humaplos sa buhok ni Mara. "Gusto ko ng tayo. Gusto ko ng relasyon na hindi lang sa harap ng iba, kundi yung totoong nararamdaman natin." "Ikaw na ba?" Tanong ni Mara. Ang puso ay mabilis na tumibok. "Ako rin, Lara. Hindi ko kayang hindi sabihin na." Bago pa nakumpleto ni Mara ang kanyang sasabihin, hinalikan siya ni Lara ng matamis. Ang mga labi nila ay nagtagpo ng puno ng pagmamahal, ng tapat na damdamin. Ang kanilang mga puso ay naglalakbay sa isang bagong yugto ng kanilang relasyon. Ang pag-ibig na hindi na kayang ikubli. Sa mga sumunod na linggo, tinanggap nila ang kanilang pagmamahalan. Ngunit sa mga mata ng iba, nanatili silang magkaibigan. Ngunit hindi na ito hadlang sa kanila. Ang kanilang relasyon ay naging isang lihim na tinatago lamang nila sa mga mata ng publiko. Ngunit sa bawat pagkikita, sa bawat pagkakataon na magkasama sila, ang kanilang pagmamahal ay mas lalong lumalalim. "Mara, gusto ko sanang maglakad tayo sa tabing dagat minsan," sabi ni Lara habang magkasama silang umupo sa ilalim ng puno. "Bakit hindi?" sagot ni Mara. Ang mga mata ay nagniningning sa kasiyahan. At sa gabing iyon, habang ang mundo ay patuloy na umiikot, natutunan nilang tanggapin ang sarili at ang isa't isa. Hindi nila alam kung anong hinaharap ang naghihintay sa kanila, ngunit alam nilang ang bawat sandali, ang bawat halik at pagtingin ay isang pagsasabi ng tayo sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay.